Alin?
May ilang taon po ba kayo ng anak?
27 na ako.
May mga 28.
10 ka pala ngayon.
Ay, no, mami, hindi ko pa 28, may 30 na lang.
30? Oo. Naka-record. 30 daw ah, mga kababayan. 30 daw ah. Anak, 30 ha. Parang babayan na, no? Okay, commercial. Commercial, guys. Okay, again. Mayaman, sakto, or mahirap? Sakto. Sakto, baka, because, wait lang. Because, dito ka.
Sakto!
Sakto.
Sakto!
Ah, dito ka, dito ka, dito ka sa center. Dito ka sa gitna namin. Oh, sakto kasi.
Ano po yan?
Wait lang, nagtatanong.
May kasi po, mami, gusto ko lang po,
Mami, ano po yan? Ano po yan?
Vegetable.
may sakto lang po yung taong gugustuhin ko.
Bakit?
Hindi ko alam.
Bakit? Ang ganda ng polong niya na. Oh, bakit?
May Uniqlo.
Ano na? Ng family. Na, bakit?
Simple.
May pag mayaman po kasi, marang po may mas spoiled ka. May tas po, mami, ano, parang hindi po magkakasama lagi yung pamilya kumain. Yung pag simple naman po, may simple lang. May yung hindi masyadong, ano,
Ano?
masyadong, hindi masyadong gumagastos, parang Shopee,
<laughs>
mas,
Yung sakto lang.
yeah.
Pag mahirap naman,
May parang po yung magkakasama lang po yung pamilya. May pag mahirap lang, yeah.
puro love, puro pagmamahal.
May puro pagmamahal.
Pero hindi, ano?
Eh, may nagtatrabaho din po.
Oo, pero sakto lang para sa family.
Yeah.
Parang simple na lang.
Yeah.
Hindi na nila gusto pa yung mga kalayawan ng mundo.
May,
Kasi kontento sila sa pamilya nila kung ano yung meron sila. 'Di ba?
yeah.
Eh yung sakto naman, dahil hindi kayo sanay na walang kasambahay, yun yung saktong gusto mo.
Yeah.
Yeah. Pero may love. Yun nga lang, kailangan you balance.
Yeah. Yeah. May balance nga po, kaya nga po, ano, simple lang.
'Di ba? O, yung simple lang. O, gusto ng mga anak ko, simpleng life lang. Pag rich ka naman daw, dahil sobrang mayaman ka,
May parang po, mami, hindi na po na-focus yung
love.
yung ano, Tsaka po, mami, yung mother niya, parang hinahayaan niya na lang yung mga anak niya na ganun lang.
Matter ng family.
Tapos yung mga anak nila parang, okay, okay, ganun.
Parang luho na lang yung binibigay, hindi na yung love.
Yeah. Yeah.
Oh, bata yung nagsabi nito ha. Ang ibig sabihin, ang moral lesson nito, hindi sa money, hindi sa anything na things na nabibili, gusto ng mga bata. Kasi, syempre, 10 and 9, ang gusto nila, love, affection ng magulang.
Napunta kami sa magulang. Ang ibig sabihin, yun yung gusto nila iparating. Na mas magiging kontento sila pag simple lang yung life. Nga, nabibigay mo naman sila ng food, pero mas mahalaga sa kanila yung nandyan yung magulang kasama. Hindi mahalaga sa kanila yung nabibigay natin pag sumahod tayo, bili ng ganito, bili ng ganyan. Mas mahalaga pa rin sa mga bata yung nakakausap nila yung magulang nila, nakakapag-bonding sila, yan, ganyan, na, yung natural, being ano, kasi yung love, dun mas nararamdaman nila. Nung nag-work ba si Mami, parang ganun yun.
Mami, yung sakto lang.
Oo.
Yeah.
And ano yung tinuturo ko sa inyo? Not to be rich, di ba?
Yeah.
Dapat you earn your money, dapat pinaghihirapan,
Eh, parang po ako.
You earn your own money.
yeah.
May pero po hindi naman niya binabayaran.
<laughs> Babayaran ko. Ayan. You earned your own money. Sabi ko sa kanila, kailangan pinagpapaguran nyo lahat ng meron kayo. Kasi kapag ka madalian lang yung pagkuha mo ng bagay na gusto mo, makakagawa ka ng hindi maganda. Kasi gusto mo yung bagay na yun sa mabilis na paraan. Pero pag pinagpaguran mo yung mga bagay na meron ka, iingatan mo yun. Kaya si Mami, nagtataka kayo, bawat kalat, o Gab, Gab, ganyan, ganyan. Olivia, yung mga ano nyo, ganun kasi, pinaghihirapan ng Mami yan. Pinaghihirapan ni Mami. Alam nyo yan. Ituro sa inyo yung tama, anak. Hindi ko pinagdadamot yung mga meron kayo. Gusto ko lang i-appreciate nyo na meron na kayo niyan. Dapat pag-igihan nyo. Hindi dapat binigay sa inyo yung luho na gusto nyo. Hindi ibig sabihin nun, aabusuhin mo na. Dapat gagalingan mo pa. Nakita mo nanay mo, ang pwede ko lang ipamana sa'yo, salita ng Diyos, tsaka yung pag-aaral. Wala nang iba. Hindi mo kami mayaman. Hindi ako mayaman eh. Di ba, pag nakatapos ka ng pag-aaral, kaya mo na ano yung sarili mo. Di ba? Kasi ako, yun yung wala sa akin. Kaya lagi ako naloloko, lagi ako umiiyak. Di ba, nakita mo naman yung experience ni Mommy.